Mamaya na, okay na yan.
Okay na mga lodi ko ay, natapos na yung headlight natin mga lodi. Ito naman yung pangalawang video mga lodi ko ay, nawala rin yung ating brake light mga lodi. Kaya yun ang pangalawang video natin mga lodi ko ay. Eto na mga lodi ko ay, eto, sa tingin ko ito may problema eh. Ganito local lang to. Nakakatatlong palit na ako nito mga lodi. Wala akong makita original. Kaya ganyan pa rin yung nabili ko. Ayan o, local pa rin. Ayan. Pero titingin muna natin mga lodi kung gumagana to o hindi. Ito siya mga lodi oh. At ito na nga mga lodi ko ay, habang tinatanggal ko yung electrical tape mga lodi, ito yung bumungad sa akin mga lodi ko ay.
Uy, mga lodi ko ay.
Putol. Mukhang putol lang to mga lodi ko ay. Kaya iduduktong ko muna to kasi baka wala namang problema dito sa top light switch mga lodi ko ay. Kaya ito na mga lodi, pagduduktungin na natin yung dalawang wire, yung naputol ba mga lodi ko ay, para malaman natin kung ano talaga ang may diferensya. Kung itong wire ba o itong top light switch mga lodi ko ay. Kaya ito na mga lodi, subukan na natin to mga lodi ko ay. Yun lang mga lodi ko ay, ayaw umilaw. Ayaw mga lodi, hindi niya umilaw. Kaya subukan natin yung rekta. Irerekta natin siya mga lodi. Ayan yung mga lodi oh. Irerekta ko niya, ipagdidikit siya ito. Kung iinaw niya. Okay mga lodi, ayan oh. Pero putulin na lang natin yan. Ayan mga lodi. Pagdidikit niya mga lodi ito. Ayan oh. Tara, game! Yun oh, umilaw oh. Oh yeah! Okay na mga lodi, ito nga yung may diferensya. Kasi ito, nirekta ko to. Gumagana yung ilaw niya sa stoplight. Ito ang may diferensya mga lodi. Kaya tanggalin na natin to. At yun na nga mga lodi ko ay, pagkatanggal na pagkatanggal ko mga lodi, ikakabit ko naman tong bagong stoplight switch mga lodi ko ay. Kaya ano pa mga lodi ko ay, pat forward na natin to para madali na matapos mga lodi. Go!
May stoplight na! Okay na mga lodi ko ay. Meron na dyan stoplight.
Ang galing! Ang galing!
Ngayon, ayusin na natin to. At yun na nga mga lodi ko ay, habang pinupulatan ko ito aking tricycle mga lodi, yung aking motor mga lodi ko ay, nagpapasalamat ako sa mga sumusuporta at nanonood ng mga video ko mga lodi ko ay. Kaya ano pa mga lodi, maraming salamat po sa inyong lahat mga lodi ko ay. Okay?